Guys, manihapon na ta guys. Narang sabaw guys oh. Super lami-lami. Nakalugsong si Maring Celia sa baryo. Mao na nakapalit siya og kinhason. Lami gyud kaayo guys ang sabaw.
Gihati. Pagpag ano.
Halang-halang pa gyud. Gibutangag sili. Halang man dito. Ngaon na ta guys. Yan na pa joy kuan guys oh. Dako. <laughs> Dako kay guys oh. Dako kayo ang ang laman sa kuan niya. Sili.
Wala.
Halang na ito guys.